Erwan Heussaff nagsalita na, inamin na ang totoong dahilan ng hiwalayan nila ni Anne Curtis. Sa pag-anunsyo ni Anne Curtis sa tuluyang paglisan nito sa noontime show na It's Showtime, marami ang nalungkot dahil isa si Anne sa nagbigay kulay at saya sa nasabing programa. Sa naging tandem nila Vice, Bong at Jong na talaga namang bumenta sa masa. Marami ang talaga namang napasaya ni Anne sa nasabing programa. Ika nga lang ng iba, isa si Anne sa inaabangan nila sa It's Showtime dahil sa linyahan nitong napakakwela. Sa pag-file nga ni Anne ng resignation letter sa nasabing programa, isa sa hinihinalang dahilan ng pag-alis nito ay ang pagsubok na kinakaharap nilang mag-asawa. Ayon sa source, may lamat na umano ngayon ang pagsasama ni Anne at Erwan Heussaff. Ayon sa nakalap naming impormasyon, nais umano ni Anne na pagtuunan ng pansin ang pamilya nito, lalo na ang anak nitong si Dalia. Gusto umano ni Anne na nandun siya sa lahat ng oras at pagkakataon sa buhay at milestone ng anak nito. Maging full-time mom para sa kanyang pamilya. Inisantabi muna umano ni Anne ang kanyang karir dahil sa tagal na umanong panahon niya sa showbiz industry, panahon na umano siguro para anak at pamilya naman niya ngayon ang unahin niya. Hindi umano ito madali kay Anne dahil pangalawang pamilya na umano niya ang It's Showtime, tahanan na umano niya ito, sobrang napamahal umano siya sa mga kasamahan niya sa programa, ngunit kahit na wala na umano siya sa programa, mananatili pa din umano silang pamilya. Babaunin umano niya lahat ng masasayang alaala sa programa at masasayang alaala kasama ang mga co-host na itinuring niyang pamilya. Samantala, sa paglisan nga ni Anne sa programa, si Bela Padilla na nga ang ipinalit sa pwesto nito bilang co-host sa nasabing programa.